Ayan guys, dito natin sa Pirates of the Carribean Resort sa D R T. Ah, bali rito napakarami nilang pool, nasa twenty plus. Ah, once na nag-entrance po kayo, mai-enjoy nyo lahat ng amenities nila. Napakaraming pool.
Halata yung ano niya. Macy, dito ka.
Yan, enjoy yung dalawa rito. Napakaganda rito, saka napakalinis. Ayan, papasyalan namin yung isa sa main attraction dito, yung Treasure Cave. Samahan nyo kami mga karambit. Ayan, kailangan medyo matyaga nga lang kayo, saka syempre lilibutin nyo. Kasi bawat area may mga iba't ibang mga pool. Napakarami rin cottage, hindi kayo maubusan. Saka yung mga C R nila, ano rin, naka, uh, hiwalay-hiwalay rin. May C R, may mga ihawan, kompleto, may washing area. Ano yung mga bamboo. Ganda rito yung mga cottage nila, nagre-range is to seven hundred to two thousand five hundred lang. Ayan, bali naglakad na nga kami rito. Puntahan namin yung Treasure Cave. Medyo may kalayuan lang. Samahan nyo kami dito, didiretso lang natin. Yan yung mga cottage nila. Bali mapapansin nyo, uh, nag-e-expand pa rin sila. Napakalaki rito. Almost seven hectares yung lupain dito. Saka, uh, ayun, nag-upgrade pa rin sila. Ito, Carribean Resort, yung Treasure Cave. Napaka ano rito, uh, maaliwalas. Saka marami kang pupwestuhan. Ayan, pupuntahan na natin guys, lakad lang tayo. Para sa akin, sobrang sulit na nung entrance fee na two hundred pesos para sa mga adult. Pag sa mga bata, pag three years old below, libre lang siya. Tapos yung mga P W D, libre din po. Pag mga senior, may discount one hundred seventy pesos lang. Ayan. Kaya sobrang sulit talaga. Kumbaga kung crowded yung isang pool na pinapaliguan nyo, napakarami pang option na pwede nyo pagpilian. Bali dito sa ka, dito sa Treasure Cave Pool, uh, wala pang masyadong nagsuswimming. Ayan, kami pa lang yung pupunta rito. Ayan, kasama ko yung mga utol ko. Ayan, ito yung ano nila, bago attraction nila. Di pa siya totally ano, kasi ongoing pa rin yung renovation nila sa may dulong part. Pero, pero pwede na maligo rito. Tampisaw na nga kami. Uh, dito sa Treasure Cave Pool, uh, medyo may kalaliman siya. Nagre-reach sa uh, two feet hanggang five feet yung dulo. Punta kami dun para lilim. Uh, in fairness naman dito sa Carribean Resort, kahit mainit at tirik yung araw, hindi mo siya ihindayin kasi nga napakarami mga puno. Ayan. Kumbaga presko dahil nga sa simoy ng hangin.
Wala na tayong gamit.
Ganda rito. Pupunta muna kami sa dulo guys.
So guys, oh, ganda rito, cave pool, oh. Lalim. Tarzan, oh. Lawak rito guys. twenty mahigit na pool. Walang katao-tao, solo namin, oh. Tara. Ang galing, oh. Ah.
Wala, solo ko solo namin, oh. Wala ba swimming, sarap, oh. Maya. Tarzan, no? Lawak. Eh, eh. Oh, sarap rito, solo natin, ha. Solo natin dito. Tayo mo. Galing. Sige. Ako kanina yung matakot. Sa likod mo, sa likod.